Recuerdo Techno Gadgets ang pangalan siyang kumpanya. Yatay ni Techno Gadgets sa high-tech naman kayo ni. <laughs> Lukoy. Lukoy klase kumpanya ni. May gabi, mga idol, mga kamasa, mga mananap sa kalihukan. Lalo kay kasiyar sa inyo, mga kamasa. Bahin man gud ni sa mga parcel man gud nga usahay ganado ta magpindot-pindot sa mga apps diya, usahay naa diya. Pero amping gud mo ano ni, amping gud mo, mga kamasa. Eh, itong isa kadlaw, mga kamasa, Shopee man akong gipindot ni mga kamasa gud sa apps sa Shopee. May cellphone nga ano to ang cellphone to, Tecno to, barato, promo doon sila. Pero ang niabot, cellphone stand. Kuyaw gid mga mananap, di ba, kay kani mga adresa ni mga kamasa na nakabutang di Techno Gadgets. Kani mga kamasa oh. Tanaw ra gud. Tanawa diya sa taas, mga kamasa. Tanaw nakabutang diya sa taas, mga kamasa. Gani nakabutang. Ano na. Nakabutang, mga kamasa. Tanawa. Techno Gadgets. Require. Ano ba na to ni? Recuerdo. Tawilir, tawil. Buong. Luwala man yung mananap ni. Ano, klaro na ni. Klaro na ni kayo, klaro pa sa alright ni. Recuerdo, Techno Gadgets. Ang pangalan siyang kumpanya. Yatay ni. Techno Gadgets sa high-tech naman kayo ni. <laughs> Lukoy. Lukoy klase kumpanya ni. Techno Gadgets, Recuerdo Tower. Tower. Suspende. Tower. Tower man, nagkaman eh. Concho Street, Santa Ana, Manila. Santa Ana, Metro Manila. Tinud ba nga address ani? Piki ni address ani. Kaniyo. Wala. Barangay 746, Metro Manila. Wala na ni. Gi ang Express ani Plus. Flex na ko ni. Nasa taas. Kita niyo. Ya, mga kamasa, amping yun mo sa mga order-order, mga kamasa, kay tagal ngin mga yate ni mga mananap niyo eh. Tagal ngin mga dagan sila mga tikatik.
Mantakon mo nga nagpromo sila sa cellphone nga Tecno, barato lang. Pero nag-abot. Kuan lang atong cellphone stand. Ang ibuhat na kon dito na kong giabrihan sa may express, sa may plus. Hindi ko abrihan lang ni kay murag di kumpiyado man ko. Ato kung maabrihan daw, ati hatag lang ko 50. Okay ra to 50 kung sa tong baydanan nimo sa baydanan gini mo sa parcel nga ara-ara po itong mabayad 50 oy. Liyaw ni mga kamasa, no. Dagan gid mangingilad. Pero sige lang. Wala may dato. Wala may nagdato ang mangingilad, mga kamasa. Ana naman ang mga kamasa, sagdi lang kapangilad. Mo man na ilang mga kuan. Schooling man na sila Japon. Kaya spiritual na mga mangilad na. Schooling pa na sila paano <laughs> ma ito kay mapukan lang ulo diya sa para pangidoy. Takpan ka mananap diya. Sakpan ka mananap, iyatay lang ka sa mananap yun. Ano mga mangilad? Nag-schooling pa na sila para mangilad oy. Para malusot ka mangilad. Pero sagdi lang sila diya kay ila man kagustuhan. Kutsay plasada silang pangabuhi, mo na ila sila mga drawing, sagdi sila da. Ano na mga kamasa? May gawin ng mga kamasa. Masa all the time. <laughs> Ano? Pakidat? Oh. <laughs>
Ng Suzuki, Kawasaki, Yamaha, Honda, at saka yung China na motor, Motorstar, Skygo, Rossi, Euro. Ano pinintay nyo? Mag-message na kayo. At meron akong page, Junos Vlog. Mga idol, pakindat be.